Hi guys! Pasa ko muna yung camera sa kanila.
Hi! Pasa ko camera sa kanila. O, pasahan daw ng camera para lahat daw may screen time.
Anong lesson yan?
Kuya, may review nyo!
Reviewer check. Reviewer check, pang sampal.
Hawak!
Hawakan mo ang aking kamay. Wala na. Ay, ano ko na?
Video, video!
Hindi, vlog ko, be.
Video nga yun!
O, kwento niyo na yung nangyari sa atin.
Wala kaming sagot.
So ngayon, ang exam namin ay consist of identification,
Ako walang sagot sila meron.
Ako, ganyan lang.
true or false.
Ako ganun.
Alam nyo guys, ang tip ko sa inyo, effective mag-memorize kapag 30 minutes away na lang kayo sa exam <laughs> memorize ko.
Ako ba, hindi ko kaya makabisa yung sobrang haba.
Be, sinungaling kahapon pa yung nag-ex kami.
Uy, hindi yung nag-ML ako.
Nag-ML kami ba maghapon?
Alam
Ako din nag-ML din ako maggabi. May ticket po siya ng Aurora Fest at i-scan nyo na lang po para makuha niyo.
Ay, ano ba na? Aurora Fest, see you soon!
Bye bye! Bye!
Hindi, update pa natin sila. Ano?
Kumain lang po kami.
Ano na tayo, mag ano tayo, magkaroon tayo ng ano, reflection kanina yung mga nangyari sa exam kanina.
Wala na, ayoko na balikan.
Walang nangyari kasi walang sagot.
Ito, kasi sa ano dito, gagawin mo kasi ganito, dito, tapos dito, ganito. Okay lang, sir.
Wala naman kami malalagay.
Sorry sir, ang dami daw ng sagot. Hilig ko yan, sir. Hindi ko. Ah, sabi siya
Wala na, lang yun, sir. Mas malala yung bukas eh.
Lang tulog ako. Pero,
May kasama kami, bakit sir?
Bye, vlog!
bye! Bye, vlog!
Bye, Totoy.
Ah.
Tita. Bye-bye.